Hello guys, kamusta? Isa ka rin ba sa mga naiinis dahil sa maraming lumalabas na notification sa ating mga cellphone? Katulad nitong nasa screen na notification or advertise na galing sa ating mga naka-install na application. Kaya panoorin hanggang dulo ang ating video dahil ituturo ko o i-share ko kung paano mawala ang mga notifications na ito. Kaya tara na at simulan na natin. At ang pinakauna lang natin gawin guys ay pumunta sa ating phone settings, e-click lang natin yan. Pagkatapos scroll lang at hanapin lang natin at e-click ang notifications. Pagkatapos ang sunod naman na pindutin ay ang app notifications. Dito guys pwede na natin i-turn off yung mga apps na may lumalabas na mga notifications. Pwedeng lahat i-turn off natin, pwede din na pipili lang tayo, yung sa tingin natin na hindi naman kailangan, o dapat. Dito guys ay tinurn off ko yung mga apps, katulad ng Google, Facebook, YouTube, TikTok at Messenger. Pero depende pa rin yan sa inyo guys, kung alin ang i-turn off nyo na apps. At pagkatapos natin itong magawa guys, kailangan naman natin pumunta sa ating Google Chrome. Dahil may kailangan din tayong i-turn off doon, dahil doon naman nanggagaling yung ads or advertise na bigla na lang nagpe-play sa ating mga cellphone. Okay, punta lang tayo sa ating mga Google Chrome, pagkatapos pindutin natin yung 3 dots sa upper right. Tapos click naman natin dyan yung settings. Scroll down lang natin yan tapos i-click ang notifications. Kung makikita natin guys, naka-turn on siya, kaya minsan may biglang nagpa-pop up na advertise sa ating mga phone, kaya ang dapat gawin ay i-turn off ang notifications na yan. So after natin yun magawa guys, panigurado wala nang lalabas pa dyan na notifications sa inyong mga cellphone, at kahit ads pa man, or advertise. Sana guys nakatulong yung video, paki-follow lang at subscribe para sa mas marami pang video. By the way guys, luma na ba yung ringtone mo sa iyong cellphone, at naghahanap ka ng bagong sikat na ringtone? Subukan mong panoorin yung video na to, kung paano magkaroon ng Squid Game Ringtone Season 2 sa ating mga cellphone. Kahit naka-iPhone, or naka-Android ka man, yung link ng video ay ilalagay ko sa comment section, or sa description box. At kung mahilig ka naman bumili ng load sa GCash, baka ito na ang swerte mo na manalo ng up to 200,000 pesos sa GCash Lucky Load Promo. Kaya panoorin mo na rin yung video na ito. At syempre yung link ng video ay ilalagay ko sa comment section or sa description box. Muli maraming salamat sa panonood. Ops, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang informative videos.